Napatay ng isang pulis sa Caloocan na ang kanyang dating nobya na isang guro matapos tumangging makipagbalikan. Ang suspect patay na rin ng abutan ng kanyang mga kabaro. Umaaksyon si Carlo Castillo.
Nangibabaw ang iyakan matapos mapasok ng mga pulis ang inuupahang bahay ng twenty-four anyos na teacher na si Laika Arsiaga sa Barangay twenty-two, Dagat-Dagatan, Caloocan. Sa loob na diskubre ang bangkay ng guro na naliligo sa dugo. Sospek sa krimen ng ex-boyfriend ng biktima na si P O one Danilo Roa. Pero nagbaril din daw siya sa sarili matapos mapatay si Arsiaga.
Crime of passion uh, together with craziness. Mahirap mag-umibig ng sobra-sobra, di ba? Uh, Nagiging siraulo ka.
Base sa investigasyon, pasado alas tres kahapon, puwersahang pinasok ng pulis ang bahay ng kanyang dating nobya. Nauwi raw sa mainit na pagtatalo ang pag-uusap ng dalawa nang tumangging makipagbalikan ng biktima. Mayroon na kasi siyang bagong nobyo at sinasaktan din daw siya noon ng pulis noong sila pa. Bago ang krimen, ipinablatter pa ng guro ang kanyang ex dahil sa pananakot.
Ate, natatakot ako. Nag-send siya sa akin ng photos ni Dan. Nakahiga siya na may hawak na baril. Ate, pinapatiktikan ako ni Dan. May mga pumupuntang kaibigan niya dito.
Narecover sa crime scene ang service firearm ng pulis. Isa sa ilalim sa autopsy ang mga bangkay para matukoy kung may foul play. Umaaksyon! Carlo Castillo, News five.